Saang lumang baul mo naman nakuha yan?
This belongs to Tata. Napulot to ng isa sa mga maids namin.
This doesn't fit your outfit. Kasaw atulukon. Kailan ka pa natutong magsuot ng ganyan?
Sorry po.
Tama ka, Balae. Alam mo, sinabi ko na yan sa kanya kanina. Nakalimutan lang niya siguro tanggalin.
You have to look perfect for the party of Sir Goff.
Akin yan. Alam mo, mabuti pa. Akin yan. Mm. Ayan. Wala na. Wala na, Balae.
I've kept it ever since. Hindi ko pa nga nasoli sa kanya eh.
And what do you plan to do with that? Don't tell me na may soft spot ka pa rin para kay Tata.
Alam mo, may pinagsamahan din kami ni Tata.
But Tata and her mom. Sila yung dahilan kung ba't nakakuma ang nanay mo ngayon, Francis.
Kuya, how do you stay so calm? I mean, kanina sa office, ang laki ng problema ng mga tauhan natin sa engineering. Sila nga yung may mali eh. Pero hindi ka nagalit sa kanila.
Alam mo kasi, Francis, pag nagagalit ka, mas madalas na hindi mo nasusolusyonan yung problema dahil sa galit mo. Kumpara, kapag kalmado ka, lagi mong tatandaan na ang galit parang apoy yan. Kapag pinalaki mo yung apoy, matutupok ka. At matutupok rin yung mga ibang nakapalibot sa'yo. Kasi yung apoy na yan, walang pinipili yan. Kung ano yung madaanan niyan, masusunog. Parang galit. Ang galit kapag nagpalamon ka, bubulag ka. Hindi mo makikita na mali ka na pala. Na nakakasakit ka na pala ng taong wala namang kasalanan.